Hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for April 2025. Ano po ang inyong mga bagay na gusto makuha this month? Gamitin niyo po ang aking comment section para maging manifestation board po ninyo. Isulat niyo dyan yung mga wishes niyo, mga plans, mga I claim, I wish, I manifest, mga ganyan, so that mapakinggan ng universe ang inyong mga sinulat at inyong mga dasal at mga wishes. Okay? I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo sa ating reading and leave the rest. Yung ibang bagay po para sa ibang Sagittarius po yun. So, use your intuition para makuha po ninyo ang inyong mga messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you again po for the likes, for the subscriptions, for the shares, and also for those na hindi po nag-skip ng ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Thank you po. Ano ang naghihintay sa inyo this April? Start na tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Wands. Wow. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. In the area of what you need, meron kang Nine of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Cups. Yes. In the area of your near future, meron kang Knight of Swords. Wow. In the area of your challenge this month, Sagittarius, meron kang the Judgment card. In the area of your fortune, meron kang the Hierophant. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands and the Three of Wands. Beautiful. And your outcome this month, Sagittarius, meron kang Five of Swords. Okay, pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, you have the Magician. Ano yung mga bagay na gusto mong simulan this month, April, this month na April, Sagittarius? Ano yung mga bagay na parang nag-aalilangan ka o pinaplano mo palang gawin? I'm telling you, start mo na yan now. Do it now. You have the power, you have the strength to manifest everything that you want in your life. Laksan mo lang loob mo, tiyagain mo, be consistent, and it will be yours. So, ano yung mga plano mo? May plano ka ba magsimula ng bagong negosyo, trabaho, lilipat ka ba ng trabaho? Try mo magsimula ng bagong YouTube channel o Facebook channel o Facebook page pala. O kaya magkaroon ka ng creative project. So kung anong balak mo simulan, nasa sa'yo ang power this month at magagawa mo yan, magsasucceed ka dyan. So let's start na tayo. At the center of your reading, meron kang King of Wands. You have the power. Like I've said kanina, kung kaya mong gawin with a magician, meron kang abilidad this month to transform your ideas into reality, meron ka namang kalakasan at lakas ng loob at tapang to do it. O, di ba? Magka-partner sila. Ang lakas ng dating mo this month, Sagittarius. Parang you're very optimistic. You're very, I don't know why, ang lakas ng drive mo to do what you want. May plano ka na eh. Anong plano mo now? I don't know why nakita ko someone who wants to open a restaurant o kainan o karinderya siguro yan. Basta something na nakasuot ka na nagluluto ka, ganyan. So, kung ikaw ay may lakas sa loob mo this time at siguradong sigurado ka sa gusto mong gawin, go. Because it will be successful. It will come into reality. So, congratulations sa'yo. Laksan mo lang loob mo. Charge forward. Don't listen to the mga naysayers, yung mga nega sa paligid. Trust yourself and you will do it and you will get it. King of Wands, being clarified by the Queen of Pentacles. Wow! Tignan mo si Queen of Pentacles, yung inuupuan niya, yung paligid niya. Ang yabong-yabong ng mga, ano diba, ng mga halaman, prutas, bulaklak. Ibig sabihin, kung anong gawin niya, ano man ang hawakan niya, it will turn into gold. Yayabong, tawag dito, magkakaroon ng magandang resulta, lalaki, at makakuha niya yung inaasam niya sa bagay na yon. I'm also seeing here na kung malakas ang loob mo, meron ka namang resources, magkakaroon ka ng mga bagay na kailangan mo para mabuo yung bagay na gusto mong gawin. So, kung nag-iisip ka ngayon, wala akong pera, wala akong kapital, wala akong knowledge, o wala akong makakatulong dito. Hindi. Sagittarius, believe me, with the Queen of Pentacles energy, all of your resources na kakailanganin mo dyan, mapapasayo this month at hindi ka mahihirapang kunin yan. So, congratulations. In the area of what you want, you have the Page of Pentacles. You want to focus on something. Tignan mo siya. Nakatayo siya doon, nagbabalanse siya ng buhay niya, yakap-yakap niya yung bagay na pinapahalagahan niya, whether trabaho, negosyo, pamilya, o love life, at doon siya nakafocus. So, this time, Sagittarius, nakikita ko na gusto mo na mag-focus sa isang bagay at ang nandun yung parang drive mo eh. Naka-laser focus ka dyan, handa kang pag-aralan yan, o buhusan ng panahon, kung kailangan mong busisiin kada aspeto niyan, gagawin mo, handa ka. And you are having this power to manifest it into reality. Congratulations. Page of Pentacles being clarified. The Page of Pentacles is being clarified by the Page of Pentacles. Yes. You are focused. You are ready. Handa ka magpagod. Handa ka magtiyaga. Handa ka busisiin kada aspeto niyan. Kung may kailangan dagdagan dito, dadagdagan mo. Kung kailangan bawasan doon, babawasan mo. Kung kailangan kang pumila para dito, pipilahan mo. Kung kailangan kompletuhin yung mga documents, handa ka. Kung kailangan maglabas ka ng pera para lang makuha yung mga requirements, gagawin mo. So, you are so ready and focused in acquiring this. Para kang tatakbo ka sa finish line, kitang-kita mo na yung finish line sa dulo at handa kang maabot yun ano man ang mangyari. So, congratulations. Ang lakas ng drive mo now. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo naman. Enjoy. Kailangan mo daw mag-relax and namnamin yung bawat aspeto ng pag-abot mo sa pangarap mo this time. Kung meron kang ability to create it into reality at meron kang lakas ng loob at meron kang focus, ang kailangan mo naman nadagdagan this time ay enjoyment. Tiwala sa sarili, pagmamahal sa sarili, enjoy mo yung kada proseso para hindi ka rin nababurn out at hindi ka rin napapagod at hindi ka lalong mabwisit.
Because if you love what you're doing, dire-diretso yan. Walang pagod na pipigil sa'yo, walang exhaustion o problema na magpapahinto sa'yo because you love what you do and you're enjoying it. So congratulations, because I'm also seeing here, you will be getting the good results. May kapalit yung pagod mo at pinaghirapan mo and you will earn it. Congratulations, Sagittarius. The Nine of Pentacles being clarified by the Four of Pentacles. Yes, you will be getting the financial stability na hinihingi mo sa bagay na ito. Itong hinahangad mo na bagong simula, na bago mong endeavor, o gusto mong itry. This time, I'm seeing your financial freedom and financial stability. Sobrang ganda nito for you. Magagawa mo na yung gusto mong gawin, mabibili mo na yung gusto mong bilhin, makakapag-ipon ka pa. Meron ka pang maitatabi, makakapagpautang ka pa kung kaya mo, di ba? So, this time, yung pundasyon mo ng pinansyal mo ay maganda. Meron kang makukuha ng mga gamit mo pang matagalan at magiging pundasyon ng pamilya mo, whether makabili ka na ng bahay o kaya makapag-ipon ka na o mahuhulugan mo na ng consistently yung mga bagay na gusto mong hulugan para mapasayo na yon at matapos na yung mga bayarin mo. So congratulations. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Cups. So kaya ang lakas-lakas ng loob mo because nakita mo na yung mga potentials, yung mga ideas mo na gusto mong gawin. Parang, gusto kong gawin yun, gusto kong gawin to, gusto ko itry yan. Ay, ito yung gagawin ko, ito yung gagawin kong yan. So ang dami mong ideas, ang daming mga fantasies in your mind. And handa kang i-bring down yun into reality at gawin siyang kapaki-pakinabang sa life mo. Handa mong actionan siya. Kaya ito ang lakas ng loob mo. Parang go, sige, so good. You have the fire within you to try it and fight for it. Kaya malinaw sa isip mo yung mga gusto mong gawin. Ito yung naka-apekto doon. Seven of Cups. Congratulations. Seven of Cups is being clarified by the Fool card. Yes, handa kang sumugal, handa kang mag-try ng bago sa life mo. Kung ano man to mga bagong bagay na gusto mong i-try, gusto mong gawin, gusto mong i-manifest into reality, handa kang sumugod, ano man ang mangyari. You are playful this time. Handa kang sumugal, lalakas ang loob mo. You're ready to take a leap of faith and try these things kasi alam mong kaya mo at ito yung magbabago ng life mo for the better. In the area of your near future, you have the Knight of Swords. Knight of Swords is a quick action. Mabilis to, dire-diretso. Biglang darating. So whether good news ito, magandang impormasyon, whether nakuha mo na yung ganito, ma-approve ba na yung papeles, ganyan, o approve na yung negosyo ang gusto mong gawin, may papeles, meron ka ng clearance, ganyan, o kaya makakuha ka na ng business partner, o yung go signal to get what you want. Sometimes, I don't know why I'm hearing, kung merong opportunity na darating, i-grab mo na. Huwag mo masyadong pag-isipan. That's what I'm hearing for a certain Sagittarius dyan na nanonood. Meron daw big opportunity na darating sa'yo this month. I-grab mo agad kasi baka mamaya i-offer sa iba o malipasan ka o kaya mawalan ka ng slot. Yan ang naririnig ko. So kung may opportunity, grab it.
Okay? Knight of Swords being clarified by the Lovers. Yes, ito yung mga bagay na gusto mong gawin. Oh, I don't know why, may paparating na love sa life mo this month, Sagittarius, na mabilis tong darating, mabilis mag-develop. Magugulat ka na rin, ah, ito na siya, oh, nagkatapat ng pag-ibig sa akin, gusto kong i-date, anong gagawin ko? So if you really want this, go for it. If this is the really the endeavor or something, the blessing sa hinihintay mo, go. Because Lovers is also about your choices. Choice mong career, choice mong career path, choice mong trabaho, negosyo, passion project. Kapag dumating siya sa'yo, i-grab mo na. Because hindi mo masasabi, baka mamaya umalpas sa'yo, i-offer sa iba, o yung slot na yun ay limited lang pala, so kailangan mo siyang i-grab. So congratulations, antabayanan mo yung mga bagay na yan. In the area of your challenge, Sagittarius, is the Judgment card. Pag-aksyon at surrendering control ang iyong problema at challenge, obstacle mo this month. Yung parang fina-force mo yung outcome, fina-force mo yung dapat mangyari kasi ito yung plano ko. Buong-buo na sa isip mo yung plano, kaya kapag merong nangyayaring aberya, naiinis ka o kinokontrol mo yung mga bagay-bagay na frustrate ka. Kaya lalong gumugulo, lalong nagko-complicate. So make sure this time, surrender control, surrender to the divine, trust God, trust yourself that everything will come out smoothly, perfectly, the way God intends it to be. So huwag mong pangunahan ng Diyos, huwag mong pangunahan ng kapalaran mo, ang universe, sa mga bagay na paparating sa'yo. Just go with the flow, relax, surrender yourself, surrender everything to God, and just do your best and let God do the rest. So, <laughs> alam mo na yung saying na yan. So this time, enough of the control, enough of the overthinking. Just let it flow. Watch and wait. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Watch and wait. Judgment cards being clarified by the King of Swords. Mental clarity. I'm seeing here na try to cut things sa mga tao o bagay sitwasyon na lalo nagpapahirap sa'yo. Yung mga nega people nagsasabi sa'yo, gawin mo, ganyan gawin mo, ganyan gawin mo. Kaya para lalo ka na-stress. Lalo kang umaaksyon na hindi akma dun sa mga bagay na dapat mong gawin. Dahil napapressure ka rin sa sinasabi ng iba. So this time, learn to cut communications and connection to those na sobrang toxic at negative yung dala sa'yo. And surrender control. Surrender the negative action or impulse to try something new na kakaiba, na hindi akma sa mga bagay na dapat mong gawin because nape-pressure ka o may mga outside forces na nagiging dahilan kaya kumikilos ka nakakaiba sa route na dapat mong gawin. So surrender control, surrender being too Five times ahead sa mga bagay na dapat ngayon pa lang eh ginagawa mo muna bago ka lumipat sa mga 10 times na steps, di ba? So, surrender control. Kaya mo yan. Relax ka lang. In the area of your fortune this month, Sagittarius, meron kang the Hierophant. I'm seeing here may leveling up na nangyayari. Someone will accomplish or finish schooling o kaya may marriage proposal for others. It's also about home. Makakabili ka na ng bahay, makatapos na yung bayarin sa bahay, lupa, ganyan. Makakagraduate na yung mga anak mo o makakaroon ka na ng pambayad sa tuition fee nila. O kaya yung panggastos may solusyon na, ganyan. So it's also about wisdom and your morals. This time parang stick ka dun sa mga bagay na pinaninindigan mo because ito yung paniniwala mo eh. For others, I'm seeing here na meron kang gagawin na out of the box, very creatively, na hindi pa ginagawa ng iba before. And you're gonna stand out because people are gonna see how creative you are and how bold and brave you are sa paggawa ng mga bagong paraan, sa pag-acquire ng solusyon sa mga problema mo. For others, I'm seeing here, kailangan mo ng mentor para makatulong sa'yo. So, a mentor is gonna come to you this month. Tutulong sa'yo, magiging guide mo para matulungan ka sa pag-acquire ng mga bagay na gusto mo. Okay? The Hierophant is being clarified by Four of Wands. Yes. Ooh, malinaw na malinaw. Talaga dito. May wedding. Merong proposal na darating. So, sa mga naghahantay dyan ng love for their partner or significant other, merong leveling up na inyong relationship this time. For others, may graduation talaga. Someone will get that diploma, get that degree. May mentor na tutulong sa'yo so that maging solid yung foundation ng mga bagay na tinatrabaho mo. And you will be getting to the finish line ng mga endeavor na ang tagal-tagal mo nang ginagawa, yung minamanifest mong bagay na mangyayari sa'yo. Congratulations! In the area of your divine advice, meron kang Ace of Wands and Three of Wands. Ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides this month, Sagittarius, kung mayroon kang balak simulan ng mga bagay at hinihintay mo siyang dumating, hinihintay mo siyang mabuo, hinihintay mong gumulong, hinihintay mong makuha yung resulta, kailangan mo ng isang magandang magandang idea or spark of idea, a plan na very sound, very beautiful para lalong umalago na ito. Kasi parang feeling ko may mga bagay sa life mo na stuck ka, no? Hindi mo alam kung paano ma-maneuver, hindi mo alam paano siya gagawin, hindi mo alam kung paano siya aandar. So, ang kailangan mo lang daw ay spark of an idea. Parang isang magandang step, isang magandang plano para umandar na ito. I don't know why, kung anong meron sa life mo now na parang hinihintay mong magkaroon ng development pero walang lumalabas o walang umaandar. So, baka ang kailangan mo niyan, strategy.
Right strategy, right plan para umandar na to at magkaroon na ng resulta. Okay? The Ace of Wands being clarified by the Knight of Swords. Ooh. Yes, tama dito. Huwag ka daw padalos-dalos. Sabi dito na pag-isipan mo yung plano na yan. Make sure that every details ay binubusisi mo bago mo i-execute because sometimes itong Knight of Swords ay padalos-dalos siya. Eh. Parang kung ano maisip niya, yun na lang. So no, this time, pag-isipan mo mabuti. If it's a great idea, try to sit down and search mo muna kung ano makakabuti so that itong effort mo na pag-abante sa mga bagay na gusto mo ay hindi rin masayang at hindi rin mauwi sa wala, okay? The Three of Wands being clarified by the Hermit card, <laughs> yes. Look within. Use your wisdom, yung mga natutunan mo, yung mga knowledge mo. Gamitin mo lahat ng mga natutunan mo in the past para pag umabante ka sa mga bagay na gusto mo, siguradong sigurado ka sa bawat step at hindi ka magsayang ng oras, pagod, effort, pera, di ba? So, know within. Search mo muna sa sarili mo kung ano ba talaga yung tamang step, tamang way bago ka dumiretso. So that siguradong sigurado ang tagumpay, okay? Ang yung outcome na Five of Swords, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, we have 20. Convert niyo po ang 20 or important number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Dolphin spirit. Kung nakita po kayo ng dolphin anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is a confirmation that this message is for you. This and that are true. So kung ano yung mga negatives and positive, parehong tama yun, parehong totoo yun para sa'yo. Kung halimbawa, masungit siya, pero ang galing-galing sa trabaho, palaaway siya sa <laughs> opisina, pero ang galing-galing niya na natapos niya agad yung mga bagay na gusto niyang gawin. So, this and that are true, and together they make a complicated bond, pero ang ganda ng kombinasyon at makakatulong yun para sa iyo. Kung halimbawa, yung trabahong yun ay malayo, makapalayo ka sa pamilya mo, pero yun lang ang makakatulong sa iyo. Yes, this sacrifice and that napakataas na pangarap mo, parehong yung importante sa'yo at parehong yung pinapahalagahan mo. So, may mga bagay sa life natin na mapait at saka matamis, pero pareho mong tanggapin yun because that will make you a whole new person. At yun ang makakatulong sa'yo sa pag-move forward mo in life. Another message, it's okay to have a voice and speak your truth. So may mga bagay ka daw gustong simulan. Daming endeavor. Pero siguraduhin mo na hindi nawawala yung boses mo at yung opinion mo at yung paniniwala mo sa mga bagay na gusto mo. Especially here with the wisdom card, with the Hierophant. Know your values, know your wisdom, and use that with the Hermit card para dalhin ka sa tamang landas base sa paniniwala at wisdom at philosophy mo. Okay? So have your voice. Make sure na hindi ka pipe at hindi ka nanliliit sa sarili mo and that Ma-acquire mo yung mga bagay na gusto mo. Ito ang area na kailangan mo pag-focus on this month, Sagittarius. You have self-esteem. I possess gifts of the soul that benefit me and others. So pagkatiwalaan mo ang sarili mo, kaya mo yan. You have the idea to make things into reality. You have the lakas ng loob. You have the resources that you need, the focus, the financial freedom, stability. You have the ideas. May lakas sa loob ka na mag-try ng something new. Alam mo na kailangan na this time na sumugal sa mga bagay na gusto mo. So this time, pagkatiwalaan mo ang kakayanan mo. Surrender control and trust yourself. Trust your abilities that you can make it. Ngayong outcome na Five of Swords, napakaganda. Sinasabi dito, let go of the past mistakes, past wrongdoings, past heartaches. Yung mga sinasabi sa'yo ng ibang tao, yung mga pinagdaanan mo masasakit, yung mga masasakit na salita, yung mga pangmamaliit sa'yo, pangyuyurak sa'yo, kalimutan mo na yun kasi tinan mo, nakakalimutan mong i-celebrate yung mga tagumpay mo because nakafocus ka sa nega. So this time, Sagittarius, I'm telling you, focus on beautiful things, on optimism, positive things, yung mga negang tao, yung mga negang, mga toxic workplace, environment, mga tao, i-let go mo na yun. Putulin mo yung connection mo sa mga yun para mas gumaan ka, para mas ma-enjoy mo yung mga tagumpay mo, okay? The Five of Swords being clarified by the Ten of Pentacles. Yes, mag-focus ka na sa pangmatagalan, sa legacy mo, sa mga bagay na importante, sa mga bagay na mas kapaki-pakinabang, na makakatulong sa'yo on the long run. Yung pang negosyo, pangmatagalan, trabaho na kikita ka ng solid, o kaya passion project na alam mo na nandito yung puso mo at magagamit mo siya ng hanggang sa tumanda ka. Yung makikita mo na, ba't ako mag-focus dyan, mag-effort ako sa mga nega na yan, sa mga toxic na yan. E, ilalaan ko na lang yung effort, time, money, at oras ko sa mga magandang bagay. At least, makapakinabangan ko pa para sa pamilya ko, para sa sarili ko, di ba? Pagkakaperahan mo pa, di ba? So, focus on what's important and let go of negativity. Sagittarius, that is your April 2025 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.